Ito naman po yung sa pang-angkop. Ayan, so, ito yung mga layunin. Din ito yung pagbababay ng salita. Ayan, so medyo mahaba ng konti. Ayan, yung mga sample na ano, C O T. Okay? So, ito yung balik-aral. Yan. So, magbibi, ang balik-aral ay pangatnik. Tapos, ito yung pagganyak, yung larawan. Then, ito yung ano, yan, yung mga pag-alis sa sagabal. Ayan. Then, ano pa. Ayan. So, one to five po yan. Then, pamantayan sa pakikinig at pagbabasa. Ayan. Then, ito na yung mga tanong. Ayan. So, may organizer. Then, ito na, presentation na. Discussion. Ayan. So, hindi siya biglaan lang. Isa-isa siyang lalabas. Okay? So, maganda. Aha. Tapos, ayan. So, maintindihan ng mga bata yan kasi, ano siya. Ayan. Maganda rin kasi yung sa presentation. Ayan. Tapos, ito na yung mga gawain. Ayan. Then, generalization. Ayan yung mga group, ano, gawain. So, ito, interactive activity. So, yung bata, yung magpipindot, then siya din yung magsasabi ng mga, ano, hinihinging, ano, gawain. Hinihinging gawain. Ayan. Then, ito na yung pangkatang gawain, then rubrics at pag-evaluation, and assignment. Thank you po.